Yon mga tito, good morning. Or sorry, good afternoon pala. Alauna na pala. Ah, uh, bali, kukuha ko ngayon kasi ng ano, eh, N B I clearance. So Malolos na napili nating uh, lugar para doon kumuha. So eto, medyo hindi maganda yung panahon. Kaya medyo malambot yung gulong natin sa likod, ano. twenty-seven lang. So dadagdagan ko yung konti. Hanap lang ako ng hintuan dito. So inabot ako ng konting ulan kanina pero part lang naman yung ano, inabot. So ito, nag-iingat tayo. Syempre madulas ang daan. Uh, titigil tayo dyan sa gas station, makapagdagdag ng hangin. Tsaka alam niyo ba na ano, grabe na rin yung uh, well, hindi naman grabe. Ini-implement na talaga nila dito yung speed limit. Masela na talaga sila sa speed limit dito, kaya sa mga harurot pa rin sa N L E X, uh, well, expect nyo na na mga one time mapicturean kayo sa overspeeding. So, yun. Dagdag ingat na lang din. So, ito kasi yung pinili natin, hindi tayo nagsasakyan para ano, mabilis kasi mag-isa lang naman ako ngayon. Hindi makasama-asawa ko dahil may ano siya, B Y D. So yun, tapos na tayo magpahangin mga tito. At uh, papunta tayo yun nga, Malolos. Tayo nagpa-schedule ng uh, ano ito? N B I clearance, no? four P M So one to twelve noon to five P M yung schedule natin. Uh, one A M, uh, one P M pa lang naman. So hindi siya nagmamadali dahil nga yun nga yung sa speed limit nga sinasabi ko. Kasi pinsan ko nahuli mismo speed limit. So sobra-sobra yung one oh eight ata siya, one oh eight lang yun ha, nahuli siya. Anyways, uh, ayoko ng ticket, no? Ayaw natin ng additional gastos sa ngayon kasi uh, kaya ako matagal na walang upload dahil na unemployed tayo, no? Tapos inasikaso natin yung renovation ng bahay. Nag-resign tayo kasi masyado nang nagiging toxic yung work environment. Parang di ko na rin kaya na gano'n. So, I'd rather save my uh, sanity kaysa lagi na lang parang araw-araw ka nang ayaw mo nang pumasok kasi natatakot. Hindi naman sa natatakot, pero parang uh, na kakaroon ka na ng anxiety kada pumapasok ka. Hindi na siya, hindi na masaya, kumbaga yung work-like environment. Masyado na naging, uh, ewan ko ano nangyari sa company, pero sumobra yung pagiging toxic ng mga, especially yun nasa management. So, nagka, nagkaroon naman kami ng, sakto naman, meron tayong konting savings. Yun yung halaga ng savings, yung mga pang-emergency na gano'n. Uh, na, nagamit natin para sa paghahanap ng bagong work. So, hindi ko na talaga siya nakayanan. Uh, umalis na talaga ako kahit wala pa ako nakikitang bagong work. Uh, sakto naman din, though hindi siya good thing, sakto naman din na na-hospital yung asawa ko at uh, nagkaroon kami ng problema sa, nagkaroon siya ng problema sa gallbladder. So, kinailangan niyang ano, magpatanggal ng gallbladder. So, inabot din ng one month na pabalik-balik kami sa hospital. So, sakto-sakto lang yung resignation ko. Na naalagaan ko yung asawa ko maigi kasi wala akong work. fifty-six. Ay, okay na? Okay na ba? Lumitikit ako eh. So, andito tayo sa may Santa Rita. Santa Rita exit. Kasi, dun sa Malolos mismo, eh, nakalagay sa Waze na traffic daw at may konting baha. So, mag Santa Rita na tayo. Dito kasi clear daw yung traffic. So, sunod natin si Waze kahit medyo mas malayo yung exit natin. Mamahal tayo ng mga ten pesos ata. But that's fine. Ayoko, <laughs> ayoko rin naman syempre lumusong sa baha. Ano. So, eto, tingnan natin kung anong sitwasyon dito. So, ayun nga, uh, balik tayo. Nag-resign na ako dun sa company kasi feeling ko very unhealthy yung in work-life environment, ano. Nahihirapan din ako. Talagang may times na uh, pinakasad doon, may time na Nagigising ako, akala ko may pasok ako. And then, uh, nagkakaroon ako ng parang, uh, wala naman akong pasok. Tas nagugulat yung asawa ko, nagigising ako. Kasi nga parang inaano ko na may pasok ako, bakit ako uh, nag-shot o ganyan, o bakit ako nagpuyat, may pasok ako. Pero sasabihin ng asawa ko na, na weekends ngayon, wala kang pasok. Pero dahil nga yung boss ko, eh, kinokontak ako kahit weekends. May mga pinapatignan kahit na off ko. Naging toxic na talaga siya. Tsaka hindi ko na gusto magsalita yung boss ko. Masyado nang, minsan mabigat yung mga words na ginagamit niya. Hindi ko alam kung masyado na siya naging komportable na hindi ako aalis sa kanya o masyadong, I don't know, hindi, hindi, hindi siguro para sa akin yung ganong klaseng type ng boss. Kaya iniwan ko talaga, uh, kahit wala pang kapalit na trabaho. Yan nga, sakto, naalagaan ko yung asawa ko, na oversee ko yung ginagawa sa bahay, yung supervise natin yung ginagawa na renovation sa bahay. So, well, I think win-win. Yun lang talaga, nagamit natin yung savings natin, pero para doon naman talaga sa mga emergency na ganun. And yun nga, uh, for almost like, simula March nag-a-apply naman na ako ng ibang work. Yun lang talaga, wala makuha. Pero sobrang timing lahat. Uh, this coming August, meron na tayong bagong trabaho. At uh, at least hindi natin masyado na bleed yung savings natin, ano? Nakahanap kaagad tayo. At uh, honestly, yung bagong trabaho, wala akong masabi. Thank you, Lord. Kasi maliban sa first Pinoy, ako ulit na na-hire. So ako ulit yung unang magpa-pioneer and mag, mag-ka-captain nung account na tinatawag namin. Eh, ang country niya, country ng client or country origin ng client is New Zealand. So, knowing New Zealander and Australians, mas mababait naman sila kaysa sa uh, mga uh, U S clients. Yes, ginagamit ko yung term na mas mababait kasi totoo naman, mas mababait talaga sila. So, I thought na may iba tong kliyente. Yung previous ko is iba sa pagiging mabait, pero hindi pala. Lalabas at lalabas din talaga yung pagiging Americans nila. So, yeah.
I meant no offense sa mga nasa U S client, pero alam nyo yan, na when it comes to talk, katoxican, marami sila dyan. <laughs> So, umalis tayo, nakahanap tayo ng bago. And ito, hopefully, no, nakausap ko sila, inabot kami ng ilang oras sa interview. Longest interview ko to. Uh, two hours technical interview. Uh, medyo madugo. <laughs> All about cloud and Azure. Alam niyo na, kasi na-apply natin Azure Specialist. Uh, luckily, nakuha tayo. Saya lang. And then, after that, pinaayos na lahat ng requirements. Uh, pina, ano na, pina, so, iniisa-isa na natin yung mga requirements, medical, N B I. Medyo matagal na rin, parang four years na bago ulit nag-apply ng ganito. So, luma na yung mga record ko sa bahay. So, I need to apply new ones. Pero, masaya. Masaya kasi nakapag-apply ulit. Eto, momotor-motor tayo. Nag-enjoy tayo ngayon sa pagmumotor muna. Kasi, one month din tayong, hindi naman stress, pero more of, syempre, worried tayo na wala tayong trabaho, ginagawa yung bahay, paano pag may hindi magandang gawa, paano pagka binaha kami sa loob dahil nasira yung bubong. At syempre, asawa mo na worried ka na ano nangyari sa health niya, bakit ganoon, ba nangyari. So, ngayon, week na to, ini-enjoy-enjoy natin kasi ito na yung <laughs> pagkakataon, maluwag na lahat. May bagong time work, yan na, okay na yung bahay. Same time, nagre-recover na rin yung asawa ko. So, thank you Lord. So, yun, para sa mga nag-iisip, hindi ko sinabi mag-resign kayo na walang kapalit na trabaho, pero kung sobra na yung anxiety and katoxican, eh, at may asawa kayo, may pamilya ka, pag-usapan nyo paano nyo itatawid yung siguro isa, dalawang buwan uh, sa paghanap ng trabaho, paano itatawid yon para makahanap kayo ng ano, ng kapalit na yung magiging masaya din kayo syempre. So, dito ako dinala ng Waze, ano? <laughs> Mga bahay-bahay. So, tingnan natin. Tinitingnan ko nga lang din yung paligid eh. Parang barangay road yata ito eh. So, iyan. Tayo ay, ngayon ay papunta na. Malapit-lapit na. two point four kilometers na lang. Winish ko lang, wala, wag ako makatapat ng masungit dun sa <laughs> N B I. Sana talaga.
Kasi sa mga review, masusungit daw yung ibang nag-a-assist dun sa N B I. Sana hindi ako makatapat na masungit. <laughs> Sana matapos ka rin kaagad kasi nag, ang process nga pala sa N B I, same pa din. Couple of years ng ganyan. Uh, magbabayad ka online, fill up mo lahat ng details, or ako kasi gumawa ako ng account online sa N B I. So, nire-renew-renew ko lang yun. Pero this time kasi new application kasi nagbago ako ng address. So, kailangan kong i-update yung address ko sa new address para syempre mag-match. Same time pati yung status natin na married na tayo. So, new application ang labas niya. But, yun. Uh, hopefully, no? Walang maging aberya, makauwi agad. Abutin man ako ng ulan pa uwi, okay lang. Safe naman sigurado ko yung gamit kasi waterproof naman yan. May kapote rin naman tayo. Ang mahirap lang kasi dito sa lugar na to, eh, bahain kasi ito Malolos. So, ayaw na tabutan na sobrang lakas ng ulan. Baka abutan tayo ng baha dito. So, going back mga tito, ah, uh, medyo, yun, pag-isipan nyo kung natotoxic na ba talaga kayo. Pag-isipan nyo maigi kung tutuloy nyo pa ba yung work nyo o oras na para mag-resign, magpagpag ng stress. Lahat ng friends ko yun ang sinabi sa akin, magpagpag ng stress kasi grabe na daw yung... Kaya naman po doon, tay. <laughs> Thank you po. No, pagpag ng stress, so... Yep. Tayo ay sumubok na na mag-resign na muna. At magbigay ng chance. At nakakuha nga, well, kung hindi ko sinubukan, hindi ko makukuha yung new work ko ngayon. Na, ewan ko, masaya ako eh, kasi yung title eh. <laughs> And then yung magiging environment. And then bagong client, New Zealand, New Zealanders. So, bless. Hindi naman sabi ko bless. Oh, baha. Ito na nga ba ang sinasabi ko. Pero, susundan lang natin yung mga taga dito kung saan sila dumadaan. Hehe. Dandahan lang din. Para hindi masyado madulas. At ang gulong natin ay hindi pang off-road or mabato.
Pag mga ganito dinadaanan, actually, hindi naman ako maharurot sa ganito kasi una yan, barangay road to. Maraming tumatawid dito. Plus, pero na-enjoy mo yung itsura ng ibang barangay. Nakakita ka ng ibang lugar. Ano? Mga nakikita mo yung mga palipaligid. Lapit naman na tayo eh. Ay, umaambon. Umaambon na nga ni. Ah, sana lang di ako abutan ng ulan, no? Paano kung umulan man, sana dun na. Magkakapote na lang ako pauwi. Ay, lumakas na nga yung ulan. Tabi lang natin yung cellphone natin. Baka masira.
So ako, okay lang naman ako mabasa. Dry fit yung suit kong damit. Huwag lang yung cellphone, no? <laughs> Hindi waterproof kasi yung cellphone natin eh. Yung pang navigation nating phone, hindi siya water resist. Kaya uh, mahirap. Yung sugal. Pili ko naman, nung tinignan ko yung ano, kinabisan ko yung lalabasan eh. Ay, lakas ulan. Patila muna tayo saglit. What? Ano pwede mag-park? Pwede mag-park dito, boss? Saan po? Sa likod. Thank you po! Pwede po mag... Dito po pwede mag-park? Pwede dito po. Dito po pwede mag-park? Yun, mga tito, pauwi na tayo. Grabe nga ni... Sobrang tagal natin sa N B I, tas ang ending may hit. Pero sanay na ako doon sa hit, lagi naman yung tuwing kumukuha ko. Pero ang tagal talaga ng proseso, hindi ba rin nagbabago? So parang oh, parehas sa parehas pa rin. Nakakapagod nga eh. Dahil So, dito tayo pinapadaan ngayon sa MacArthur ni Waze. Hindi ko alam bakit, pero nung tinignan ko doon sa dinaanan kanina, mas traffic na daw doon kaysa dito. So, dito na lang tayo. So, yun mga tito, maraming salamat kung umabot kayo sa... So yun, pinayagan nga tayo ng asawa natin na mag-coffee break. <laughs> Pagpag daw ng inis. Pero, oo. At baha. Ay, malalim ang baha. Hindi tayo pwede dyan. <laughs> Hindi tayo bro dyan. Baba, ang lalim. <laughs> Balik, balik, balik. Doon tayo dumaan sa kanina. Wala ka nang magagawa kung di tumabi o gusto mong masagasaan. <laughs> Walang right of right of way. So, papasok na po tayo ng N L E X. Pabalik ng Santa Maria, Bulacan. May load na tayo, so confident naman ako na dapat, well dapat, eh makapasok tayo nang walang problema yon. Back to N L E X mga kaibigan.
Well, actually, okay na tong gantong pacing, ano. Huwag lang yung uh, mga forty, ganyan. Ito, mabilis-bilis na to. Hindi nakakaalangan. Natamad din ako sumingit. Napagod ako sa pila kanina dun sa N B I. Ay, nakita niyo yung speed camera yan. Kaya huwag niyo nang balaking <laughs> bumuhos ng bumuhos dito at alam niyo na, wala ka nang magagawa, alam mo na. So dito ko na tatapusin ang vlog mga tito. Ay, hindi pa pala. Sige, doon na lang sa ano, arena. Going back doon sa sinabi ko mga tito, yun, nag-resign ako, sumubok ako na pagpagin yung stress sa aking katawan. Dahil sobra na ang anxiety, stress, hindi na rin ako masaya. At hindi na siya healthy dahil minsan natatahimik na lang ako bigla at di, hindi ako nakakausap na asawa ko. So, yun. Ang naging cause bakit tayo nag-resign. At uh, napag-usapan niya ng buong pamilya, diskarte kami, paano gagawin. Siyempre, nagpapagawa kami ng bahay. Paano titipirin yung savings, paano magtitipid. Uh, okay na yun, mababawi naman namin yung pera. May ipon namin ulit yun. Uh, ma- magkakaroon na siguro kami ng ibang investment din. And then, yun. Happy, happy tayo. At uh, naglalakad na ulit tayo ng requirements. Medyo, oh, arena. Init. Oh, may build up dito ng traffic ah. Hindi ako sanay.
Ah, sakit sa puwet.